Oh! No, na talaga! Ito na eh! Di ayaw mo katok-patok ang lusi!
Ilan lamang yan sa mga kwela at pumatok na content o video ng 33 anyos na si Brian Orlina.
Mamagic. Hello, good morning!
O si Maogma TV ng Barangay Pacol, Naga City. Taong 2021 nang simula ni Brian ang pagiging isang content creator. Nagsimula umano siya sa mga simpleng video na ang karakter ay sina Lukring at Madi o Mare.
Ano ba ka dyan, Madi? Pag nakahiling ka, sukog mo na, Madi. Nahiling mo ng pangmayaman.
Madali raw sa kanya ang mga ganitong content, lalo pa't madalas din siyang mangutang.
Sa mga palayan, yung mga magkumare-kumare. Ganun man ginagawa kong content. Kung saan ako relate, kasi mas madali mo siyang magawa ng content kasi nakaka-relate ka. Parang yung kinikwento mo yung buhay mo, hindi mo na kailangan gumawa ng mga, yung anong tawag doon, script. Ano siya, on the spot na siya. Hindi mo na kailangan ng script.
Kwento pa ni Brian, meron silang palayan at itikan. Dito raw silang pitong magkakapatid na tinaguyod ng kanilang magulang. Nang makagraduate sa high school, sinubukan niya mag-aral ng vocational courses at magtrabaho, subalit bata pa lamang daw ay pangarap na niyang maging artista. Kaya nang mag-pandemic, dito na niya pinasok ang mundo ng vlogging.
Yearbook, tas ang nakalagay dun, to be a famous shining brilliant star. <laughs> Oo, kasi ang pangarap ko dati maging artista, hindi ko lang kung matupad ko. <laughs>
Dahil sa mga kwela at kanyang trending na mga content, nakabili na siya ng mga lupain at nakakatulong na rin sa pag-aaral ng kanyang bunsong kapatid.
Na kailangan na mangutang. Dati kasi pag, for example, yun, may kailangan yung parents mo, tas yung, kasi yung kapatid ko nag-aaral, nangungutang pa ako nun sa company namin. Minsan sa yung lending baga. Tas na mamumroblema ka pang panghulog. Ngayon di na, parang nagbago na ang buhay ko simula <laughs> nang nag-vlog ako. Pero helpful naman talaga yung pagba-vlog. Sipagan mo lang.
Sa ngayon, mayroon na siyang mahigit 500,000 na followers sa Facebook at isa sa tinuturing niyang lucky charm ay ang kanyang manika na si Baobao.
Na kasi parang may kulang, garo, parang dagdag na siyang attraction sa video ko, yung baby baby si Baobao. Kaya pinakilala ko na siya sa mga followers ko na may bago na akong baby, si Baobao. <laughs> Kasi si Baobao, hindi siya yung parang normal na manika baga, para siyang may buhay. Tapos binibihisan ko siya everyday, iba-ibang damit, tapos may bonnet-bonnet pa siya. Kung anong damit ko, yun din ang damit niya, terno-terno kami. <laughs>
Ang tagumpay na ito, pinagpapasalamat rin niya sa kanyang followers.
Pala mga pulis saka mga teacher, minsan pa nagpapa-xerox doon sa akin. Da, "Uy, ikaw nga si Maogma TV." Tapos sa kanya nagpapapicture.
Sa hirap ng buhay, nais raw ni Brian na makapaghatid lamang ng simpleng kasiyahan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.
Ayan, this is me, Maugma TV, ang nag-iisang madining Kabikolan. Ay, buli na apo niya. Sige, invite ko muna mag-follow sa akong page kung gusto nyo kaugmahan. Mag-irigdi kamo. Ay, magdara lang kamo sa page ni Maugma TV. Ay, ano yung si Baw Baw, oh.